Paano ba kung nawala yung Pag-ibig loyalty card? So, ano ba yung gagawin? So, wala kang gagawin.
What?
So, by the way, kung nawala yung loyalty Pag-ibig card, so may duration siya. Uh, at first, kailangan mo ng affidavit of loss. Then, valid I D photocopy. And then, pwede kang magpa-picture na, uh, pwede ka na magpa-picture sa Pag-ibig, any Pag-ibig branch. Pero kailangan, pero syempre may bayad yung Pag-ibig loyalty card, di ba? Nagbabayad tayo. And then, uh, madaling makuha kapag nawala siya, almost a year na simula nang kumuha ka ng uh, loyalty card. Pero kung within a year, so halimbawa kumuha ka ng January twenty twenty-five, tapos nawala by May, so matagal ka pa uli na makakuha ng loyalty card kasi ano daw, uh, one year yung warranty. So may warranty daw, may ganun pala. So kaya yung isang kasamahan ko na wala yung I D niya, so pinabalik daw siya after three months. So ngayon meron na naman, meron naman kaming kasamahan na nawala daw yung I D card. So yun yung sagot ng Pag-ibig na uh, makakuha ka agad kapag uh, lampas na ng one year simula nang kumuha ka ng loyalty card. Yun lang, affidavit of loss, uh, valid I D, photocopy. Since kailangan natin ng virtual account at kailangan yung loyalty card para makapasok tayo sa uh, sa virtual. Kasi kung may virtual ka na, nawala na yung A T M, pwede mo naman ipablock yung A T M at pwede ka naman mag-withdraw over the counter since kung alam mo yung account number. So, yun lang. That's all for now.